Tila mas lumalalim at tumatatag ang pagmamahalan nina Barbie Forteza at Jak Roberto, dahil 7 taon na ang relasyon nina Jak at Barbie na kilala rin sa tawag na JakBie noong Linggo, May 19, 2024. Sa kanilang Instagram, nagpost ang magkasintahan ng mga larawang kuha sa kanilang date sa isang ramen house. Mensahe ni Barbie, "Happy 7th anniversary, mahal." At Jak Roberto, "I can't believe it's already been that long, 'cause you still make me laugh the same way as when we went out on our first ramen date. You never fail to treat me the way you promised me family you would. Lastly, you love and care for my family more than you should. You have raised the bar, my love. I'm so grateful for you. Mahal na mahal kita," na hindi pa rin makapaniwalang ganoon nakatagal ang relasyon nila ni Jak. Komento naman ni Jak, "Happy 7 years, mahal ko. I love you so much," na tinugunan naman ni Barbie, at Jak Roberto, "Kung may forever naman, ba't di natin subukan?" Para naman kay Jak, ay pakiramdam niya unang anibersaryo lamang nila ni Barbie, wala raw kasing pagbabago si Barbie mula noon hanggang ngayon. Sabi ni Jak sa post, "Happy 7 years, mahal ko. Pakiramdam ko first anniversary pa rin natin, still the same, kung gaano ka ka-sweet and loving sakin. Nakapag-celebrate din tayo sa wakas, at sobrang enjoy talaga palagi pagkasama ka. I love you so much. More travels and food trip to us." Mensahe ni Barbie sa comment section, "Happy anniversary, mahal ko." At Jak Roberto, "I love you so much." Sabi naman ni Jak, at Barbara Forteza, "I love you so much, madam. Food, travel and you. #JakBie7th anniversary," ang naging caption ni Jak sa sumunod na post. Komento ni Barbie, "Ang daling kausap. Kain tayo nito, punta tayo dun. Okay, I love you at Jak Roberto." Sagot ni Jak, at Barbara Forteza, "Kahit saan. Basta kasama ka, madam."